Pag-usapan natin po ngayon kung paano ba umiiral yung sinabi ng ahas sa babae na makakilala ng mabuti at masama at magiging kagaya ng Diyos. Ito po ang nangyayari sa panahon natin ngayon. Ah, ang sabi ng Panginoon, alalahanin mo ang araw ng Sabat upang ipangilin. Ang gusto ng tao, mangiling siya kung anong araw lamang ang kanyang gusto, kung saan siya magiging masaya, doon siya. At pag tinanong mo, ang isasagot sa iyo, mauunawaan naman ako ng Diyos. Yan po yung kaisipan ng tao. At mm, gusto niya maging kapantay ng Diyos ang kanyang kaisipan. Pangalawa po, ang sabi ng Panginoon, huwag mong kakanin ang mga karumal-dumal na hayop sapagkat ito ay hindi mabuti para sa iyo. Pero ang tao, lahat na lang ng karumal-dumal. Makikita mo niyo po sa social media, lahat ng karumal-dumal kinakain. At uh, talagang kung saan siya magiging masarap at magiging masaya, ay doon talaga siya. Nakakalungkot po pag ang tao po ay tinanong mo kung sa pag siya'y namatay, kung saan niya gustong pumunta, ang isasagot sa iyo sa langit. Samantalang yung man, manlilikha na nasa langit ay ayaw naman po niyang sundin. Nakakalungkot nga lamang po. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana po ay meron po kayo natutunan. Abangan niyo po ang ating mga susunod na video. Ingat po. God bless.